So ayun mga brad, ayan. Up the hood tayo ngayon dito kay Autodoc Silang. Kung makikita nyo, marami tayong customer. Ayan. So ito muna tayo. Alam nyo ba kung ano to? Ito ay mga solenoid valve na kalimitan nating makikita sa loob ng transmission. Ito ay nakakabit sa may valve body. Ito yung valve body. So kung makikita nyo, lapit ka brother. So ayan siya. Yan. Solenoid valve siya. So kung makikita nyo, marami siyang solenoid, then iba-iba yung size. Merong malaki, merong maliit. So ano nga ba ang trabaho ng solenoid valve? Okay, ganito yan. Kung makikita nyo, meron siyang mga uh, awang o yung space. No? Then meron siyang terminal para sa connector niya. Ito po ay uh, supply. Kailangan yung supplyan to ng voltahe. Ito po ang uh, trabaho nito is close open sa loob ng transmission na nakakabit dito sa ating valve body. So, bakit ba close open lang ang trabaho ng solenoid valve? Kung makikita nyo, ito po ay walo. Yan. So, meron kasi dito, katulad nito, animan lang. So, may waluhan, may pituhan. Depende kung ilan yung shift ng transmission. So, mas maraming uh, shift, mas maraming valve body. So, halimbawa, naka, naka-reverse ka. So, si reverse, mag-o-open yung solenoid niya. Siya magbibigay ng pressure para mag-shift sa reverse through valve body. Si valve body, kung makikita nyo, ayan. Ito, mga tinutulak to nung pressure ng solenoid. Ayan, tinutulak niya yan. Ito yung sa mga shift niya.
Ito, yung nandito sa ilalim, ito yung mechatronic, kung tawagin, na kakibat nitong valve body. May mechatronic yun, parang maze. So, sa mga nagre-rebuild ng trans- transmission, alam nila yan. So, nag, nag-reverse uh, ka, umopen siya, nilagay mo sa neutral, magpo-close siya, nilagay mo sa drive. So, paglagay mo sa drive, nag-open niya yung si Primera, umandar ka. So, magko-command ngayon kapag nakuha na nung tamang pressure at tamang R P M yung Primera at yung speed, ang mangyayari niyan, magpapalit ng shift. So, si Primera ay sasara, magbubukas naman si Segunda. Yan po yung trabaho nitong solenoid valve. Kapag nagbukas naman si Segunda, siyempre tataas na ulit yung uh, speed mo. So magiging forty, then magko-command naman si Tercera. So magsasarado si Segunda, bubukas naman si Tercera. Yan po ang trabaho ng solenoid. Paano ba natin malalaman kapag sira ang solenoid? Nare-read po ito sa scanner. Kapag nag-scan ka, ang nakalagay, solenoid stock up, uh, solenoid stock off, stock on. Yan, yan yung mga nare-read niya do sa scanner. So bakit ba nasisira ang solenoid? Si solenoid, kadalasan nasisira to dahil nababarahan yung kanyang motor. So hindi siya makapag-pump ngayon ng transmission fluid dahil barado. So bakit nagbabara? Alam naman natin, ang loob ng transmission ng automatic na sasakyan, meron niyang clutch plate, meron niyang clutch lining. So nauupod po yan kasi may friction yan. So pag yan naupod, yung mga rebaba kung tawagin, sa term ng mechanic, rebaba, yung mga maliliit na uh, metal galing na doon sa mga clutch niya, siyempre may friction. So nag nako-contaminate ngayon siya. Ngayon, sabi, tatanong ng iba, bakit na-contaminate? Meron tayong transmission oil filter. Yes, mako-contaminate siya kapag ang transmission oil filter nyo is barado na. Kaya ugaliin magpapalit ng transmission oil filter every fifty thousand kilometer para maiwasan natin masira ito. May mga sasakyan na sobrang tibay ng transmission, kahit umabot ka na one hundred, two hundred uh, kilometers yung odometer nila, okay pa rin si transmission. Pero alam naman natin na may mga sasakyan din na medyo maselan.
Isa na dyan is yung mga American, European car, saka yung mga latest ngayon. Sobrang sesela ng transmission yan. Kaya every fifty thousand kilometer ang advice natin, magpalit ng transmission fluid, transmission oil filter. Yan po yung advice natin para maiwasan ang pagkasira ng ating solenoid valve. So yan po ang trabaho ng solenoid valve. Ngayon, alam nyo na. Up the hood, Autodoc.